Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naibalitang rason bakit nag-back out si Kawhi Leonard sa Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang sumagot na nga daw po ang Portland Trailblazers sa Los Angeles Lakers patungkol sa trade ni Jerami Grant. Kung ang Team USA nga mga katrops ay nagsasaya ngayon sa kanilang pagkapanalo laban sa Team Canada ay meron rin naman ng isa sa kanilang mga miyembro ang nasa hindi magandang sitwasyon. At ito nga ay walang iba kundi si Kawhi Leonard na kusa ngang umalis sa kanilang lineup bago pa man magsimula ang kanilang exhibition game kahapon laban sa Team Canada bunsod ng iniinda pa rin niyang injury sa kanyang tuhod. Kaya dahil nga dyan ay papalitan na lamang nga siya ni Derrick White sa kanilang lineup. Ayon nga mismo sa naging pahayag ng Team USA, nagkasundo nga daw sila ng kampo ni Kawhi Leonard na mag-withdraw na lamang ito sa competition upang sa ganun ay makapag-focus siya sa recovery ng kanyang nadaling tuhod. Taon-taon na lang naman nga daw po ay nagtatamo ito ng hindi magandang injury kaya mas mabuti na lamang nga daw po na magpahinga na lang siya ngayong off-season upang sa ganun ay mas maging handa pa siya sa magiging kampanya ng Los Angeles Clippers next season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang sumagot na nga daw po ang Portland Trailblazers sa Los Angeles Lakers patungkol sa trade ni Jerami Grant. Bagamat man nga mga katrops, parating nabibigo ang Los Angeles Lakers sa pagkuha ng mga bagong players at superstar sa trade market ay hindi pero naman nga sila humahento sa pakikipag-trade talk o pakikipag-usap sa iba't ibang mga kupunan para makagawa sila ng magandang deal. Iba't ibang klaseng trade proposal na rin naman nga po ang nagsilabasan ngayon upang makakuha lamang ang Lakers ng bagong superstar kagaya na lamang ni Jerami Grant ng Portland Trailblazers. Yes, as of now nga ay isa na lamang nga si Grant sa mga pinakamalaking pangalan na balak kunin ng Lakers sa pamamagitan ng isang trade. May iba't ibang mga trade packages na rin naman nga ang ibinigay ngayon upang makuha lamang nila ito sa lalong madaling panahon. Ayon nga dito, pwede nga daw nila ditong gamitin sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent at maging si Rui Hachimura. Ngunit ayon nga sa isang NBA insider na nagmula sa Portland Trailblazers, kahit gaano man nga daw po karaming player ang i-offer ng Lakers sa Blazers ay hindi rin naman nga nila dito ibibigay si Grant hanggat hindi nila nakukuha ang kanilang gusto na tatlong future first round pick, which is hindi rin naman afford ni Rob Pelinka.
Kaya mukhang matatalo na naman nga dito ang Los Angeles Lakers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.